six thirty ng umaga mga idol. Grabe, ang lakas talaga ng ulan. Oh, lakas ng ulan mga idol. Dito tayo ngayon sa ano, MacArthur Bridge. Kawayan. Grabe itong bagyong Carina, kasama yung habagat. Matindi na. Oh, makikita nyo mga idol, oh. Merong mama na ano, hindi na umandar yung motor niya sa sobrang nabasa talaga yan. Okay. Ito na naman mga idol ang matinding pagsubok. Hindi ko alam kung saan ko ito iiwan yung ano, aking uh, tricycle. Yung tubig ng tulay ng Marilao, ito mapapansin nyo mga idol, oh. Andito ko sa gilid. Talagang malakas na, oh. Halos magle-level na naman ito sa mga diki-diki. Oh. Malakas na rin yung agos. Mapapansin nyo mga idol, ito tuloy-tuloy yung ulan. At uh, kailangan talaga natin yung makahanda rin. Yan mga idol, oh. Eh sa kabila, ayun. Lakas ng ulan talaga, grabe. Walang, nagdamag talaga yung ulan mga idol. Papansin natin, oh. Gumilid na lang ako, oh, dahil gusto ko po kayo i-update sa mga nangyayari po ngayon sa araw ng Miyerkules. Uh, Bagyong Carina na may kasamang habagat. Malakas ang ulan mga idol. Walang ganong hangin pero ang ulan magdamagan at saka talagang malakas.
So, hanggang dito na lang mga idol. So, hanggang dito na lang mga idol.